Sa bahay nitong humihingi sa atin ng tulong mga katuwang. Tao po! Gandang hapon po! Tao po! Gandang hapon! Itong bahay daw na ito hindi sa kanila.
Ay, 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 kasi kuya, ito lang kasi Manuel ko.
Kumusta po? O- opo, opo. Gaarkila lang daw sila dito.
Ay, sige po.
Yung trabaho nila, hanap buhay nila, nagkakabod na mag-asawa. Saan yung asawa mo?
Nasa Balunan po. Nag Opo, araw-araw po siyang nagpapasok.
Nagkakabod. Araw-araw nagkakabod.
Opo, kami.
Oy, bless!
Bilis na dali, bilis. Kami lang po.
Panganay nyo to.
Opo, mga six years old po sa October.
Six years old. Ayan, bun-
Opo. Yan po yung bunso.
ilang buwan?
Madalawa po sa twenty-seven.
Di ba tatlo anak mo sabi mo?
Apo, tatlo po. Na kay papa niya po yung isa.
As, kasama sa kaburan.
Apo, yung lalaki. Kasi nga po, minsan po kuya, wala po kami pagkain dito.
Ha?
Pina, minsan po wala kami makain. Tapos, wala po kami minsan pag pansaing po, pinapasama ko po sila sa balunan doon po pinapakain sa ama nila.
Bakit?
Kasi po minsan, opo, kasi po doon may pagkain doon.
Kasi may pagkain sa kaburan eh.
Dito po sa bahay wala. Wala kaming ulam kuya. Ulam po namin toyo. Pag, toyo, toyo lang po.
Ulam ninyo.
Kasi wala kaming ulam.
Eh bakit nag-anak ka pa kung ganyan ang hirap ng buhay, nag-anak ka pa?
Di ko naman, di ko naman nga po inaasahan na mag, mabubuntis pa po ako ulit.
Ha?
Kasi po talaga sabi ko po talaga, sige na po.
Pwede bang pumasok? Para magkaintindihan tayo ha?
Sabi ko nga po saan dati, hindi na po talaga sana ako maanak kasi bigla pong nabuntis ulit.
Oh.
Kaya po, opo, di sinasadya.
So hindi sinasadya.
Kaya po naging tatlo po yung anak.
Hindi ba pwedeng magpa-inject ka na para...
Nagpa-inject po ako, pero po, nagtigil po yung regla ko po. Apat na buwan din nagkaroon. Nagtuloy-tuloy, nabuntis na po akong bigla.
So dati trabaho mo rin, nagkakabod.
Ay, hindi, hindi man po ako nasama. Dito lang po ako sa bahay.
So anong...
Nagagawa, ang trabaho ko lang po, kuya, ay nagagawa po ko ng walis tingting.
Ah, walis ting-ting.
Apo.
Nung hindi ka pa nanganganak.
Apo, nung buntis pa po ako sa kanya.
Magkano kinikita ng asawa mo araw-araw?
Ano po, isang linggo po, four hundred lang po.
Oh.
four hundred pesos. Minsan naman po maganda pag malaki po yung ginto. Nung nakaraang linggo po, naka tigty three nine. Tapos ngayong linggo nagdating po, four hundred pesos lang po yung naparte. Tapos tatlo yung anak namin.
Diyos ko po.
Nag-aarkila po kami ng...
Bali lima kayo, tatlong anak niyo.
Apo, nag-aarkila po kami ng bahay.
four hundred pesos isang linggo. Anong trabaho niyo sa kaburan?
Apo, tapos nag, ano po siya, nagpapasok din po siya. Kasi yung financier naman po ay nagkakabali one fifty, two hundred.
Ibig sabihin eh, wala, wala pang kita yung balon.
Mahina po kuya, nalulugi po, ma-pull out na nga daw po eh.
Kaya nga kay... Oh, kaya walang...
Hindi mas lalo kayong mawawalan.
Oo, nahirapan nga po kami.
Oh, di mas lalo kayo mawawalan. Kawawa naman tong anak mo.
Kaya nga, di, di, di man po nakakapag-aral kuya kasi wala man din po akong pera.
Nag-eskwela na to, six years old na.
Wala din po, panggamit po at pang-uniform po niya.
Pamba... Gamit sa...
Tapos wala din po maghahatid sa kanya, may sagol man din po ako.
Oh.
Mataas pati ito sa inyo. Nahirapan nga kami ni Madam Reyna pag-akyat ng motorsiklo namin.
Up, up, apo.
Ano, Madam Reyna?
Ipapahatid nga po sana namin to doon sa biyanan ko kasi malapit po yung school doon sa Legazpi Albay po.
Taga Legazpi kayo, taga Albay kayo.
Yung asawa ko po ay taga Legazpi kuya.
Kayo, taga saan kayo?
Tabaco naman po ako.
O, mga taga Albay kayo pala.
Apo, mga Bicol po kami.
Ang layo niya dito.
Layo nyo pala. Ba't nakarating kayo rito sa lugar na to?
Kapatid, kapatid niya kuya ay nandito, nagtatrabaho po sa Balunan.
O, sa Kaburan.
Apo, three months akong buntis sa panganay namin.
So, nayaya siya rito, na kayo rito.
Kinuha po niya kasi wala.
Kala nyo magandang buhay sa Kaburan ng ginto.
Kasi po wala din po kasi kami no na panggastos na mga anak din po ako dito.
Okay, okay. Pwede doon tayo sa labas. At, uh, then maliwa. Liwanag. Lipat kami rito mga katuwang. Maliwanag dito. Madilim doon sa kwarto nila. Ilang edad mo na?
twenty-four years old po ako ng July twenty-nine.
twenty-four, bata ka pa.
Apo.
Yung asawa mo.
forty years old na po yun. Di man sana po ako masawa ko yan ng bata.
Oo.
Pa, mabait lang po sa akin magulang ko.
Oh.
Inaapi po ako lagi noon. Tapos nagsama na po ako sa kanya ng seventeen years old po ako. Tapos nung eighteen po ako, may anak na po ako isa. Ito po. Nabuntis na po ako sa panganay.
Ah, napilitan kang sumama doon sa lalaking tatay nila kahit eh, ganun ka layo yung agwat ng edad nyo dahil minamaltrato ka ng magulang mo, ng nanay mo, ganon.
Apo. Kasi minamaltrato po ako ng mama ko dun sa lalaki po. Apo. Apo, may edad na. Apo. Kasi, apo, kasi po ang gusto po ni mama, kung sino po yung gusto niya pong ipasawa po sa akin, dapat po yung masunod. Ayaw ko naman po kasi mas matanda sa akin. sixty, year, sixty years old po yung lalaki. Ako po noon ay fourteen.
Senior citizen.
Opo.
Pinapag-asawa ka ng senior citizen.
Ah. May papira po kasi yung matanda. Kaya gusto niya.
Ikaw, ilang edad mo na nun?
fourteen lang po ako.
fourteen, grabe naman.
Kaya po, umayaw po ako.
fourteen to sixty years old.
Opo. Kasi sabi daw ni mama, mahirap din po kasing pamilya namin. Gusto ni mama na, oh,
Nakaahon ako.
Mak- makaahon kayo.
makaahon-ahon kami dahil dun sa mapapag-asawa.
Pag-asawanin ka nung sixty years old, ayaw mo naman.
Opo, kasi may ayaw ko po.
So dito ka sumama sa forty years old.
Opo, nung nagsama po kami ay ano lang po siya, thirty-five years old po siya.
thirty-five. Ikaw naman.
Opo.
Mahal mo naman siya.
Opo, at saka ako po nun ay seventeen years old lang po ako, kuya.
Ikaw naman. seventy, minor de edad pa rin.
Magkakilala man po kami din po nun sa textmate lang po kami.
Oo, oo, oo. Mm.
Tapos nagkaasawahan po kami. Dahil naghiwalay din po kami na isang buwan, iniwan niya po ako at nagsumbong po sa kanya na ako daw po ay ano, naglandi daw po sa iba. Tapos di po siya naniwala sa akin. Inaway-away po niya ako. Tapos pag nagtawag naman po ako, di na po niya ako sinasagot. Sabi daw, wag daw ako magtawag. Tapos makalipas po isang buwan, bumalik po siya. Sabi daw po niya ay makipagbalikan sa Oo nga.
Mm. Ang ganda ng batang ito, oh. Madam Reyna, ano?
Opo. <chuckles>
Ang ganda ng bata. Yung isa, yung pangalawa, lalaki.
Lalaki po yun. Ito po, babae din po ito.
Mm.
Bakit? Sayang.
Nung nanganak nga po kami sa ospital, wala rin kaming kapira-pira, nanghingi lang din kaming tulong. Tapos yung ano yung sa Bomri, nanghingi din po ako doon ng tulong, pambili po namin pagkain nung nakaraan lang.
Mm, mm.
Pinadalan po niya akong three hundred pesos lang.
Mm.
Tapos ito po ginagatas po namin kasi wala naman din po akong gatas. Tapos minsan wala po akong makain. Magkasak magkakasakit po yung bibi ko kasi magdididi wala po.
Wala kang gatas. Wala siyang nadidede.
Walang gatas.
Ginagatas ko po siya.
Hala.
Wala siyang gatas, wala pang makain.
Oo nga po, kasi pag wala po akong gatas, wala akong makain, magugutom din po yung baby ko kaysa
Ma, malnourished yung bata. Tingnan mo parang malnourished nga ning, oh.
pinapadidi ko na,
Oo po, ang payat niya.
Mapayat-payat.
Ang ganda pa naman niya, oh.
Mm-mm.
ginagatas ko na lang po siya ng bona pag may pira
Diyos.
Oh.
kami.
Paano pag wala?
Wala.
Ito six years old na to.
Hindi pa nag-aaral.
Oh. Gandang bata, hindi nag-aaral. Anong kaya anong anong wala mo dito sa anak mo para makapag-aral ng, 'di ba kinder na dapat 'yan?
Hindi po kasi ano, opo, makinder na po kasi
Grade one, 'di ba? six years old. Ano?
kinder, kinder daw po sabi ni Biyanan.
Oo.
Ano lang po, ano, uniform lang po kuya, tsaka po gamit po niya. Yun lang po yung wala sa akin. Sa kanya po. Kasi ano, siya pa lang naman po sa ano pag-aaralin ko.
Pero may mga nabinyagan naman sila, rehistrado naman.
Ay, opo. Ito lang po, hindi pa nabibinyagan kasi bago lang po ito.
Tagal na silang nagme-message sa akin, Madam Reyna. May
Grabe.
Sa iyo din ate, nagchat-chat din po ako sa inyo, yung Marlon Brown Avenue na account sa amin po yun, sa asawa ko po.
Shit.
Siya rin po ako yun.
tinatanong tinatanong ko siya kung
Yung nanghihingi po ng tulong. Ako rin po yun.
Ah,
ilang tinatanong ko ito kung ilang edad.
Kilala rin kitang vlogger ate.
Sinabi sa akin ang edad niya, nila, sabi ko bata pa naman kayo pala.
Opo. As,
Ang mga tinutulungan namin yung matatanda, yung mga may kapansanan, yung mga batang inabandona ng magulang, yung mga priority namin tulungan.
kaya nga, opo, mga bata po kasi kayo.
opo.
Kaya hindi kami pumupunta rito kasi iniisip namin bata pa kayo.
Kaya, kaya nyo pa, kaya nyo pa maghanap buhay.
Kaya nyo pa maghanap buhay.
Hindi naman kayo, kumpleto pa tayo, ganun.
Oo. Ngayon, ngayon ko lang naunawaan na sobrang hirap pala ng buhay
Sobrang hirap pala.
Sobrang, sobrang hirap din po na.
nyo. Lagi kayong nalilipasan ng pagkain.
Opo, minsan, minsan po kuya, pag wala po ditong pansaing sa bahay, pinaghihingi ko po ng kanin ng asawa ko sa balunan po. Para may pagkain po kami dito mag-ina po itong mag-ina.
Anong ulam nyo?
Ngayon, toyo yung ulam namin. Minsan po, nanghihingi din po kami ng ulam doon sa balunan. Mamayang, opo, mamayang gabi, manghingi din po siya ng ulam doon sa balunan.
Toyo.
Kasi wala po kami pambili.
Ilang taon?
Kasi yung, yung balunan, Madam Reyna, dati kasi ako nagpakabud ako eh. Dati naging operator ako ng kaburan nung ako'y nasa radyo pa.
Nahi, nalulugi po kasi sila ngayon.
Opo.
Dalo, yung dalawa kami nung kasama ko sa radyo, nag-operate kami ng, ng balon.
Balon.
May mga tao kami, sampu, sampung tao. Tapos eh, kumpleto, may pagkain lahat. Kasi twenty-four oras sila dyan eh, sa kaburan, eh, nagkatrabaho sa balon. So may pagkain talaga, may budget doon. Sa isang linggo, isang sako, pinapadala ko doon sa kaburan, isang sakong bigas, isang uh, kahon na sardinas, <laughs> lahat ng pagkain.
Basta meron po.
At kumpleto sila ng pagkain doon sa sa ano, ang mga tauhan.
Yung mga tauhan niyo.
Kaya yung yung mga asa-asawa nila madalas andun sa kaburan, nakikikain, nakikikain.
<laughs> Sinasama na nga po.
Mm.
Oh, katulad nitong ginagawa ni ate.
Ako po, ayoko po sumama. Di bali po, sabi ko ako kuya magutom. Wag lang yung anak ko. Napasama ko po sila sa trabaho ni Papa niya.
Oh.
Dati po, pinapasama ko din po yan doon.
Pero mahirap yung kaburan kasi may ma- mal- mal- malamok doon.
Dati, nas, dati nasama po yan doon.
Uso doon ang dingge.
Opo. Nung dati, nasama po siya doon. Kaso pag nauwi po siya dito sa bahay, nag-iiyak po siya. Ayaw na po niyang umalis ng balunan kasi parang nagustuhan niya doon kasi maraming pagkain.
Maraming pagkain.
Kaso po, ayoko na siyang pasamahin ulit kasi sabi ko, pag uwi ka dito, arte ka.
Ah.
Pagod naman yung tao dito inadatnan mo sa bahay, hindi lang ikaw. Kaya sabi ko, palit na lang kayo. Yung lalaki na lang sama ng papa kasi babae po pati ito. Kaya
Kaya nga,
Oo nga.
papasamahin. Lahat lalaki po ang naroon doon eh. Kaya hindi ko po pinapasama na po siya. Pumayag naman po siya.
kawawa naman. Buti mataba-taba ito. Anong pangalan nito?
Oo.
Mary Jane po.
Mary Jane. Pagkain.
Ilang taon ka na?
Ilang taon ka na, ne?
Lima po.
Hindi man na siya mag-aanim.
Oh. Kala ko anim.
Maanim po siya sa October twenty-four.
Maanim ka na.
Ah, malap. October na. Ah, ano na rin.
Ma marunong.
Six na rin. Marunong kausap. Anong pangalan ng mama mo?
Mayra po.
Yung papa mo?
Mar Marlon po.
Eh, yung, yung kapatid mo, anong pangalan?
Miguel po.
Oh, bisado niya. Galing kausap tong anak mo.
Nasagot pati siya.
Oh. Ito naman, anong pangalan mo nga uli?
Mahirap po.
Mayra.
Vergara po yung apelyido ko.
Mm, ito si Mayra naman, may tsura din, no?
Opo.
Di mo akalaing naghihirap.
Mm.
Di ba? Di mo akalaing naghihirap.
Ate, pakikuha mga hindi din niya. Tsaka yung ano, tawid. Hindi si Kuya ito.
So pagka, pagka umaga, anong, anong kinakain niyo sa umaga?
Wala man po. Kape lang po kami sa umaga kasi wala kaming pambili almusalan. Hindi rin kami nag-almusal.
Kape lang, pati yung mga bata.
Apo. Kanina po, nagkain lang akong kanin kasi sige po sakit ng ulo ko po kasi ka, hindi pa na po ganong matagal nung nanganak po ako.
Buti may kanin ka.
Mer meron man po kaming konting bigas kuya ngayon.
Kasi nga nakakuha ng four hundred.
Apo, nung linggo.
Pagka nakakuha ng ganun,
Kakaubos po niyan, wala po, mahingi naman po ng kanin sa trabaho po niya. Doon po sa magluluto po nila.
pupu, sama, sama dun sa balon.
Pinapasama ko po yung isa po kasi po wala po pagkain dito. Hindi din na dito.
Alam mo eh.
Paano yun, te? Ano, nangungupahan kayo? Magkano upa nyo dito?
Ang dami nga po namin utang sa ano bahay po. four hundred po bawat buwan. Tapos po kuryente, dahil po namin bayarin.
Ito, itong, itong bahay na to, magkano nyo inuupahan to?
Binibinta sana to kuya ng sampung libo.
Itong bahay na to.
Apo, kas, para maipaysa namin kung sa, talagang amin na talaga po. Kaso wala kaming pambili. Huwag mo hawakan, baby.
Magkano arkilan nyo dito?
Di na
four hundred po.
four hundred.
Isang buwan po.
Paano yung ilaw nyo?
May bayad din po doon po sa financer po ng asawa ko sa balunan.
Nagbabayad sila?
Ag, kami po ang nagbabayad. Ang bayad po namin ay ano po, three fifty na po bawat buwan.
So, kailangan mo ng isang libo.
Apo.
Halo sa, para sa, sa bahay at sa kuryente.
Ang bayad,
Ayaw.
Isang libo eh kung sa isang linggo nga, sa
Buwan.
huwag kami ingay.
isang linggo nga po, four hundred lang.
four hundred.
Saan sila makuha na?
Hindi naman madalas yung...
Isang, isang buwan po, isang buwan four hundred sa bahay. Tapos sa,
Hindi, hindi, hindi. Ibig sabihin, yung kinikita ng asawa nyo.
Yung kita mo, yung kita ng asawa mo.
hindi man po kami nakakabayad dati. Isang taon na kami hindi nakakabayad. Dosing buwan na kaming baon sa utang sa bahay lang po.
Opo, kuya.
Isang taon na kayo hindi nakakabayad.
Ay, opo, dosing buwan po kami di nakakabayad.
O, ano pong sinasabi mo?
Sabi na may-ari nito.
Ano sinasabi mo doon sa may-ari?
Hindi naman po niya ako sinisingil kasi kumpare po namin yung may-ari nito tsaka po naintindihan niya ako kasi kakaanak ko lang daw. Alam po nilang wala kaming pera. Nung na mga nakaraang buwan po, nagsisingil na po talaga. Kasi kailangan po nila yung pera kasi ang tagal na namin di nagbabayad. Pero nung nalaman nilang nanganak na pala ako, di na po sila nagpipilit sa akin singilin po. Naunawaan daw po nila ako.
O, alam mo, Myra, pag napanood ito ng mga magulang mo, siguro magsisisi sila ngayon
Mahirap din.
Hindi man po nagsisisi, kuya.
kung bakit eh,
Kahit nga po tinatawagan ko, di man lang po ako kausapin. Sabi daw, wala daw silang pakialam sa akin kahit may anak na po ako. Hindi na ikaw, di na ikaw.
medyo.
Sabi lang yun, te.
Nak, ano nga po?
Pag nakita ka na nun.
Pag nakita ng mga magulang mo na nakasama yung mga anak mo, mga apo nila,
Hindi na, di na. Anong gusto? Anong gusto? Ang gusto nila, kunin nila yung anak ko, tapos ako daw, wag daw uuwi sa amin. Hindi naman po pwede ata yun. Kasi anak ko yun, tapos kukunin lang po nila. Hindi po pwede. Akin lang po yung anak ko. Ang hirap po ng buhay. Sobra. Tapos po, ano, wala nga po minsan makain kami. Minsan nga po nawa ko sa mga anak ko, kuya, kasi pag wala po silang makain, lagi po nakasunod sa akin, wala po akong maibigay.
giiyakan sila.
Masakit po lang sa loob po na ganun po yung magulang mo na di ka man lang po tulungan. Kahit nanghingi po ako ng pambili po, wala man, di man lang po ako bigyan. Buti pa po yung kapatid ko po at binigyan po ako nung nakaraang buwan ng isang libo nung makaanak po ako dito sa pangatlo kong anak po. Pinadala po niya ako. Pero po yung mama ko, di man lang po ako kausapin mula nung manganak po ako. Tapos kahit ngayon po tatlo na anak ko, di pa rin po nila tanggap na ako po ay may asawa at may anak na po. Di, di po, sabi, minumura nga po ako eh. Sabi, sabi daw, wala daw silang pakialam kasi ako daw demonyo daw.
Ano sabi?
Sabi daw sa akin, wala daw akong kwentang tao. Sabi ko, anak ba talaga ninyo ako? Ampon lang ninyo. Bakit ganyan? Tapos sa rehistro ko, walang nakalagay yung pangalan ng ama ko. Wala pong pirma yung papa ko sa rehistro ko.
Unknown.
Kaya hindi ko po alam kung sino ba yung totoong magulang. Parang inisip ko po na ako'y ampon lang. Kasi po wala nga po silang pakialam sa amin. Tapos gusto ko nga po sana umuwi muna dun, kuya, para po magpahinga man lang.
Mm.
At nang hindi na dumami yung anak ko pag magkasama, magkakasama kami dito. Kaso nga ang problema, pag uwi ko dun, bigla akong palayasin ni mama. Paano po yung baby ko? Sa kalsada kami matutulog. Hindi po pwede. Dito na lang po magtsatsaga at magtitiis na lang muna po. At pag malaki na tong anak ko, tama na po ito. Kaya ko pa naman po eh. Na ano lang po at ano po eh, masama po ang loob ko at di man lang po baga matanggap ng aking mga magulang na dapat po unawain na nila na hindi na ko na po nasunod yung gusto po nila para sa akin. Kasi matanda naman yun sa akin eh. Alangan naman po asawa ko dun. Katatanda nun, tas bata, batang bata ako. sixty na po yun.
Tapos kayo katorse.
Balo. Opo, ayoko po.
Kaya, tapos parang binibinta niya kasi ako pag binibigyan si mama ng pera ng lalaki. Sabi daw ni mama, sige, sama mo na yung anak ko. Eh, paano kung raping po ako nun? Di ba po?
Para kang binebenta.
Parang binibinta niya ako, parang ginagawa niya akong bugaw. Kaya kahit, sabi ko kahit ano mangyari, pagtsatsagaan ko at mabubuhay ko itong mga anak ko.
Mm. So, para ka palang ang binubugaw ng nanay mo.
Kaya po lumayas po ako at itinataboy ako nun ay sabi na po ni mama, lumayas ka kasi po. Wala daw po akong utang na loob.
Mm.
Tapos nagtrabaho po ako, lahat po ng sahod ko sila lang po yung kumukuha. Wala pong natitira sa akin. Nakabili po ako ng sarili kong gamit, wala man lang.
Saan ka nagtatrabaho?
Pinagtrabaho po ako noon ng dosing taon lang po ako noon, pinagtatrabaho na ako kasambahay. Ayaw nga po ako tanggapin at minor de edad daw eh. Sabi nila, hindi pwede kasi makakasuhan kami dahil sa ginagawa ni mama mo. Sabi ko, sige na ate, tanggapin niyo na ako. Gusto ko lang makaalis sa puder namin. Bulbog sarado po ako doon. Nung bata pa po ako. Kaya kahit na sabihin batang bata, ni kuya.
Binubugbog ka nila?
Tapos, galit yun si kuya.
Bakit?
Tapos nung unang nagkaroon na ako ng karelasyon at nabuntis na rin po ako nung nakunan ako at pinagantulungan ako ni mama at kuya.
Bakit ka binag
Sinisipa po ako at sinusuntok po ako noon. Kaya di po ako doon nagpaparaintindi sa mga magulang ko. Kasi nga po, parang ang sama-sama po ng loob ko kahit ngayon na matagal na po. Ma- siguro po ma pitong taon na kaming di nagkikita-kita. Gusto ko silang makita. Minsan po umiiyak ako. Nakausap po yung asawa ko, pwede ba akong umuwi sa amin? Pumayag naman po siya kaso bigla pong nadalawang isip na uli ako at baka sabi ko pagdating ko doon, dala ko yung baby ko, bigla akong palayasin ni mama. Saan patulugin yung anak ko sa kalsada? Wala naman akong ibang kamag-anak na pwedeng lapitan. Ayaw ko na lang, sabi ko, di bali na dito. Mula pagkabata ko, sa sarili kong pamilya, api-api ako. Tapos wala akong, wala ba akong silbing tao? Wala ba akong kwenta? Ganon. Bakit ang sama nyo? Sabi kong ganon. Hindi, wala naman akong kasalanan, sabi ko. Sabi ko nga po sa sarili ko, kuya, na ako yung taong malas. Kasi kung di ako malas, bakit puro sakit ang naranasan ko, kuya? Kaya po, pag wala po kami ditong pagkain, gumagawa po ako ng paraan sa Facebook. Naghahanap ako ng pwedeng hingian po ng tulong. Ganun po yung ginagawa ko. Diyan po sa Boom Radio, di ba dati nasa Boom Radio kay kuya?
Mm.
Kasi matagal na rin po akong tagapakinig po ng Boom Radio, tsaka yung Cool Radio pa po. Doon ko po ako nag-umpisa sa Cool Radio, doon kita napapakinggan, tsaka si Ate Lea De Peo po.
Mm. So, salamat. Oo, oo.
Tapos, nag, ano din po ako, nagpanood din po ng mga vlog po ninyo, kaya po nalaman ko po na si Ate Jenalyn po ay palamura habang binablog po ninyo. Pag umaga napunta kayo doon, di ba, ni Ate Reyna, nakita ko kayo doon eh, sa video po.
Mm. Mm.
Tapos, yun nga po, lagi sila nag-aaway mag-asawa. At nagagalit baga po yung babae.
Mm.
Di ba po sila nakakapagligpit ng tulugan nila, nagmumura ng babae.
Mm.
Dito po, hindi naman kami ganun.
Yun, yung mama at kuya mo. May gusto kang sabihin sa kanya, Myra? Sa kanila?
Kung nanonood man po yung mama at kuya ko, gusto ko lang po sabihin, sana po magbago na po sila. Para pansamantala doon muna po ako. At gusto ko rin po magpahinga.
Para po, ano, para po mabawas-bawasan man lang po yung gulo, gulong-gulo po kasi yung isip ko po dito sa bahay namin kasi po, dami po nga po kaming gastusan na hindi po namin nababayaran. Yun po ang mga iniisip ko. Kasi minsan po may napunta po, wala po dito yung asawa ko, sinisingil po ako. Tapos, di ko naman alam na may utang pala siya doon. Ako po yung sinisingil po dito sa bahay. Pero sabi po niya, umuwi na ako dun sa bahay. Pero sabi po nung kapatid ko, wag na lang daw kasi pabago-bago daw po yung ugali ng mama ko. Ang sabi daw po, uuwi daw ako dun, mag-aano daw po ako doon. Tapos mi- minumura pa nga po ako. At gusto ko rin po sanang makausap yung mama ko. Pero po ang sagot, ewan daw po sa akin. Yun po yung sinasabi niya. Di po niya ako kinakausap. Kung kausapin man po niya ako, saglit ng pinagampatayan po niya ako ng cellphone. Di po niya, di po niya ako kinakausap ng matagal. Minsan nga po, di na po niya ako sinasagot eh. Ng kapatid ko lang po yung kinakausap ko po lagi at tinatanong ko po kung kumusta na po yung mama namin, tsaka yung papa po namin. Kasi po, hindi nga po si mama nakikiusap po sa akin. Sabi daw, ba't daw ako uuwi? Lumayas na daw ako, ba't daw babalik pa? Sabi po niyang ganun. Sabi ko, matagal naman na yun, dapat tanggapin na lang po nila na kasi may anak na baga po ako, tatlo na. Dapat maunawaan na po nila ako. Nanonood ka po. Kami po ito ng mga apo mo. Sana po magbago ka na po. At gusto ko na rin pong umuwi sa atin. Kaso po, nagdadalawang isip lang po ako. Kasi sabi daw po ng mga kapatid ko sa akin, ganun pa din po daw kayo, wala pa rin daw pong pagbabago. Sana po magbago na po kayo. Kasi po matagal na po akong di nakakauwi sa atin. Gusto ko na rin pong umuwi. Para po magkita-kita naman po tayo. Kahit pansamantala lang po. Kasi po ang tagal na po nun. Tagal-tagal na panahon naman na po tayo hindi nakikita. Tapos ayaw mo pa. Ayaw mo umuwi ako sa atin. Gusto ko lang naman. Pansamantala lang naman po. Kahit, kahit lang po, ano, mga isang buwan lang po ako sa atin. Basta po tanggapin nyo lang po kami ng anak ko. Kahit saglit. Gusto ko lang naman makita po pati yung mga kapatid ko. Sana mabait ka na, mama. Hindi ka na po katulad nun dati na pinagmamalupitan mo ko. Lagi mo kong sinasaktan, pinapahiya sa ibang tao. Hindi naman po ako ganun kasama. Gusto ko lang naman matanggap mo kami bilang anak mo at para po dito sa mga apo niyo. Kasi po, matagal na po kami hindi nakakauwi dyan.
Gusto ko lang naman pong mag-uwi para po sa makita nyo rin po itong mga apo ninyo.
Ito na uy.
Kasi po, mula po nung mga anak ako, di nyo pa nakikita kahit isa sa mga anak ko. Wala pa kayong nakita kahit isa. Tatlo na po ang anak ko. Sana po mabait na kayo, di na kayo katulad ng dati. Na lagi kayong galit sa akin. Lagi nyo akong pinagmamalupitan. Dapat mabait na po kayo.
Yung kuya mo.
Kuya, sana ikaw din. Pag umuwi ako sa atin, wag mo rin akong pagmalupitan katulad ng ginagawa mo nung mga bata pa tayo. Lagi mo akong sinasaktan at inaapi. Tingin mo sa sarili mo, lagi ikaw tama. Sana hindi ka na ganun. Kasi may edad ka na rin. Tapos ako may pamilya at may anak na. Mabait ka na sana sa akin. Kasi gusto ko rin talagang umuwi sa bahay natin kasi tagal-tagal na tayo hindi nagkikita. Tat may, nagkaroon na po ako ng tatlong anak. Sana nagbago na kayo sa akin, hindi na kayo malupit pag uwi ko. Para ano po, para magsama-sama po tayo kahit saglit man lang po. Basta po tanggapin lang po ninyo ko diyan sa bahay natin.
Saan saan kayo sa Albay?
Sa Tabaco, Albay po.
Tabaco, Albay.
Opo, sa unahan pa po nun, kuya.
Mm.
Mama Maricel, Kuya Jake, na ito na yung pamangkin mo, ma, na ito na yung apo mo. Sana mapanood mo to. Sana magbago na talaga kayong tuluyan. Hindi na katulad nung dati. Matagal na yung mga nangyari. Sana makalimutan nyo na yun. At saka, may sarili na akong pamilya. Sana matanggap ninyo. Na di ko masusunod gusto ninyo para sa akin. Kasi di ko rin naman gusto yung gusto ninyo para sa akin eh. Wala akong gusto sa lalaking <laughs> niririto niyo sa akin. Tapos, pag-uwi ko sana, wag nang gan-, wag nang ganun. Magbago na po yung ugali po ninyo.
Ilang edad mo nun?
Alin po?
Yung, yung nirereto ka dun sa senior citizen?
Ay, sus, sus, sus. Hindi na, ito na. Hindi na po, ito na.
fourteen years old lang po ako.
Ito na po, ito na po.
fourteen anyos ka lang nun?
Opo. Madudu mo.
Nirereto ka niya dun sa senior citizen?
Opo, hindi lang po isa, kuya.
Ha?
Kundi po tatlo.
Tatlong lalaki?
Opo. Tapos po, mula nung nalaman kong ganun ginagawa ni mama, ayun, na, iniwan ako ng karelasyon ko talaga, yung taong gusto ko. Tatlong beses din po ako muntik mapagsamantala nung panahon na yun.
Bakit? Bakit?
Kasi po yung karelasyon ko po ay iniwan din po ako ng isang buwan kasi nga may nagsumbong po sa kanya na ako daw po ay may iba.
Ito na, ito na.
Tapos hinanap ko po siya kasi po siya yung gusto ko talaga. Kahit anong mangyari kasi sabihin bata ako, menor de edad po ako. Gusto ko siya lang po talaga maging asawa ko.
Ay sus.
Kaso nga po, tatlong gabi <laughs> hinanap ko po siya, layo-layo.
Mm.
Galing Tabaco papuntang Legazpi po, hinanap ko siya. Hindi ko po nahanap. Munti.
Lakad ka lang.
Ah, naglakad po ako pauwi kasi wala na akong pamasahe po.
Layo.
Pauwi po sa amin. Gal- papuntang Tabaco galing Legazpi po, meron pa akong twenty-five pesos.
Layo nun.
Pauwi po sa amin, wala na. Alas dose ng hating gabi po, inabangan ako ng tatlong lalaki at dinala ko sa kubo. At hinubaran po nila ako. Tapos po, pagsasamantalahan nila ako, palit-palitan na po sila. Ang ginawa ko po, umiyak ako ng umiyak, hindi po ako natigil. Kung hindi ko po ginawa yon, sigurado pong na-rape po nila ako at nakipagbalikan po ako sa karelasyon ko. Baka po buntis na po ako sa iba at hindi po niya anak, hindi po niya alam. Dahil din po sa kagagawan po niya kasi pinabayaan niya po ako. Hindi po siya naniwala, sinabi kong hindi naman po ako nagloloko.
Hindi na, hindi na, hindi na po, hindi na.
Mm. Paano naman yung istorya na binubugaw ka ng nanay mo?
Ay, siya hindi na po, hindi na.
Doon po sa amin, hindi ko pa, wala pa po akong karelasyon noon.
Mm.
May napunta po sa amin na ano, may bin, may binata pong napunta sa amin na
Ay, hindi na po, hindi na po.
Mm.
gusto rin po ipaasawa sa akin ni mama dati at may, may, may ari-arian din po, may sariling lupa.
Mm.
Kaso nga po, ayaw ko rin.
Ay, hindi na po, hindi na.
Bin, binibigyan, binibigyan po siya ng pera at grocery po. Pinapasama na po ako ni mama pero wala kaming relasyon ng lalaki.
Mm.
Kasi ayaw ko po doon.
Sabi mo hindi lang isa, tatlong lalaki.
Hindi nga lang po isa, tatlo nga po yun.
Ate, ayaw na mag-ano, tigil.
Mm.
Tatlo nga po yun.
<chuckles>
Paano ba? Tatlo po yun. Tapos po, ano, dal- dalawa po kasing matanda eh, binibili po nila ako eh. Binigyan, binigay na nga po sana sa kanyang pera, kuya. Gayaan po yung kapal. Kasi di ko lang po talaga tinanggap at ayaw ko.
Mm.
Ayaw ko nga po. Hindi ko po tinanggap ang pera. Kasi sabi ko, hindi ako papayag na bibigyan mo ko ng pera tapos gagamitin mo ako baka mabuntis ako. Tsaka may asawa po yung lalaking isa, yung matanda rin po.
Mm.
Yung isa po ay balo.
Payag si mama mo.
Payag po si mama kasi pera daw po, ba't tatanggihan pa daw po. Bakit ko daw tinatanggihan? Kakaangat na daw po kami sa buhay.
So nagalit ang mama mo nang tumanggi ka.
Nagalit po. Hanggang po sa, lagi na po siyang galit, lagi niya ako sinasak, pinapahiya, pinapahiya po niya ako sa mga tao. Tapos hinahabol din po ako noon ng itak ni mama. Sabi nga daw po, papatayin daw ako eh. Sabi po ni mama, papatayin kita kasi wala kang silbi, wala kang kwentang anak, hindi ka malam makatulong sa magulang.
Hindi makatulong.
Ikaw na niyang binibigyan, tatanggihan mo pa. Sabi ko, pera lang yan ma, pero buhay ko kapalit. Tapos buhay ko masisira dahil dyan sa pera. Oo nga, marami kayong pera, paano man ako? Paano ako pag nabuntis? Di ba nakakahiya sa kapwa ko dalaga na sasabihin mo, mag-aasawa ka lang pala, Mayra, bakit diyan pa sa matanda? Di na lang sa kapwa mo, may, di ganong may edad. Kaya po, tinanggihan ko, lalo si mamang nagalit sa akin.
Pati yung kapatid mo binubugbog ka.
Apo, sinadyakan ako ni kuya. Sabi daw ni kuya, wala, wala, di man lang daw po ako makatulong, tsaka sakim daw po ako at makasarili. Sabi ko, hindi sa makasarili.
Siyempre po, iningatan ko lang naman yung sarili ko, batang-bata, tapos magkakaroon ng anak, fourteen years old.
fourteen anyos ka na.
Sabi po kasi ng lalaki, tabihan ko daw siya sa tulugan. Bibigyan akong five hundred. Hindi, alam kong di lang tabi ang aabutin ko doon, riripin ako noon. Siyempre po, matanda yun at ano po, may karanasan na po siya. Kung paano. Kasi marami nga po siyang anak bago namatay asawa niya eh. five hundred tatanggapin mo, kapalit ng anak mo, hindi po pwede. Pumayag. Po ako nagtaraiyak.
Kaya ingat ka ha. Ingat ka, Mayra.
Kahit po.
Yung, yung anak mo, may tsura pati oh.
Kaya nga po eh.
Ha? Bantayan mo yan dito ha. Itong lugar nyo no, delikado rin sa mga ano to.
Hindi ko nga meron din po talaga dito eh. Kahit nga po limang taon daw po baga ay nire-rape daw po.
Kaya ingat ka dito ha. Ingat kayo dito.
Uh,
Yung anak mo, bantayan mo ha.
hindi ko na nga po siya pinapasama kay papa niya. Dito lang po siya sa akin sa bahay.
Kaya nga, kaya nga.
Dati po gustong gusto niya lagi kay papa niya nasama.
Hmm.
Nung nag-artist po siya, pag nauwi dito, di ko na po siya pinapasama. Dito lang po siya sa akin. Sabi ko, dito ka na lang sa bahay. At ako, kapares mo babae, ako mag-aalaga sa'yo. Sabi ko gano'n.
Hmm, sige. Alis na kami, Mayra ha. Oo. Lagi ka mag-ingat dito. Hmm?
Opo.
Dali. Ito na itong tinapay na ito. Ito pala oh. Chocolate powder to, Ning ha.
Sukal.
Hmm, galing Australia yan ha. Na chocolate, ano? Kasi ito asukal. Ha? Panglagyan mo yung chocolate yung lugaw, ano? Hmm? Ayan mo ito, ano ha?
Kay po dito sa ano.
Ang pambili ng ano, ng bigas ha.
Sana makabalik kami.
Pabalik na lang kami, Mayra ha. Pabalik na lang kami dito ha. Hmm. Dito sila nag-aarkila. four hundred pesos monthly sa bahay na ito.
Opo na. Opo. Dami sa kanilang tulong kaso po parang binapren.
Alis na kami oh.
Ate Reyna, maraming maraming salamat po kasi po kahit matagal na matagal na po ako nagme-message. Salamat po pati at nakadating po kayo at nakapunta sa bahay po namin at nakita po ninyo yung kalagayan namin na hindi po ako nagsisinungaling. Wala rin po kaming sariling bahay at sira po itong titirhan naming bahay. Salamat po ulit.
Bye-bye. Ingat kayo ha.